Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. On June 16, 1920, Eva Estrada Kalaw was born in Murcia, Tarlac, present-day Concepcion, Tarlac, to Dr. Salvador Estrada and Demetria Reynada. She was a legislator, educator, civic club member, social worker, homemaker, and athletic shooter.
If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video.
Ang kauna-unahang babaeng senador na muling nahalal, si Eva ay humawak ng pagkakaiba para sa maraming mga una. Ang unang nahalal ng diretso sa Senado nang hindi humawak ng anumang posisyon sa politika. Siya rin ang unang babae na naging pangulo ng isang partidong politikal. Si Eva ang unang nag-organisa ng Women's March bago pa naging uso ang Parliament of the Streets noong kalagitnaan ng 1980s. Siya ang unang babaeng senador na nakulong ng rehimeng martial law at siya ang unang babaeng leader na isinaalang-alang para sa posisyon ng presidente ng Pilipinas. Bilang senador mula 1966 hanggang 1972, inakda ni Ginang Kalaw ang mga panukalang batas tulad ng pagbabago ng Social Welfare Administration sa Department of Social Welfare, representasyon ng mga student regents sa Boards of Regents ng state universities and colleges, paglikha ng mga mataas na paaralan sa baryo sa panahon kung saan ang karamihan sa mga batang Pilipino ay hindi nakalampas sa ika-6 na baitang dahil sila ay naninirahan sa malayo sa nag-iisang pampublikong high school ng kanilang bayan o distrito. Estandardisasyon at pagtaas ng sahod ng mga guro sa pampublikong paaralan at ang paglikha ng kagawaran ng turismo, bagamat ang huling naabutan ng deklarasyon ng batas militar. As soon as she entered the University of the Philippines for her college education, Eva became a campus figure. Right in her freshman year, she became a regimental sponsor. In her junior year, she was voted corps sponsor, a distinction usually reserved for a graduating student.
At the University of the Philippines, Eva Estrada met Teodoro Kalaw Jr. of the famous family from Batangas. His father, Teodoro Sr., was a nationalistic writer and first director of the National Library, while his mother, Pura, was the leading champion of women's suffrage. Niligawan siya ni Teddy Kalaw pero inisip niya ang matigas na role ng kanyang ama na si Salvador para makapagtapos muna ng kolehiyo ang mga Estrada girls bago sila magkaroon ng steady boyfriend. Ito ay pagkatapos lamang ng kanyang Capas March stint na si Teddy Kalaw ang nagpropose ng kasal kay Eva Estrada. Nagpakasal sila noong panahon ng Hapon. Malaking pagbabago sa buhay ni Eva Kalaw ang pagkakaroon ng mabigat na Pura Villanueva Kalaw para sa isang biyenan. Hindi nagtagal, itinulak si Eva sa mapagkawanggawa na mundo ng mga Kalaws. Nakalikom siya ng pondo bilang isang Boys Town volunteer at pinamunuan ang subcommittee na nag-organisa ng Miss Philippines Contest. Inoorganisa din niya ang Philippine Jesuits at naging unang pangulo nito. Si Eva ay nahalal na senador noong 1965. Bagamat isang token na babaeng kandidato ng Nacionalista Party, napunta siya sa ikalima sa karera. Bilang isang nasyonalista na senador na inaasahang susunod sa linya ng partido, tinutulan niya ang pagpapadala ng mga tropang Pilipino sa Vietnam, na labis na ikadismaya ng dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ito ang unang pagkakataon na may maninindigan sa sikat na punong ehekutibo ng lupain. Ang relasyon sa pagitan ni Kalaw at ng naghaharing Nacionalista Party ay hindi mapalagay sa ilalim ng Administrasyong Marcos. The increasing authoritarianism of the Marcos government ay nagbunsod kay Kalaw na maging isa sa kakaunting tao sa loob ng partido na pumuna sa administrasyon. Noong 1971, kumbinsido na hindi siya isasama ng partido sa senatorial slate para sa paparating na halalan. Nagpasya si Kalaw na tanggapin ang alok ng kanyang pinsan, opposition senator na si Benigno Aquino Jr. na maging guest candidate ng Liberal Party. Si Kalaw ay isa sa mga nasugatan noong 1971 Plaza Miranda bombing. Buong buhay niya, may dala siyang shrapnel sa kanyang katawan. Nanalo siya sa kanyang muling halalan, una para sa isang babaeng senador.
Maliban sa kanyang mga nasasakupan na kababaihan, si Eva ay nagkaroon ng suporta ng kanyang asawang si Teddy Kalaw, na ang pagiging bukas palad sa kanyang asawa ay naging madali para sa kanya. Noong mga taon ng batas militar, Eva Kalaw led a rich table in her home in San Juan where the oppositionists went to discuss their moves. Tinawag nilang Casa Eva ang tirahan ng Kalaw. Dalawang beses siyang nakulong sa mga kaso ng subversion at dalawang beses pinatunayan niya sa kanila na hindi nila siya kayang sirain. Sa isa sa kanyang pagkakakulong sa selda kung saan nakakulong ang kanyang pinsan na si Benigno Aquino Jr., hiniling niya ang kanyang mga libro, piano at novenas. Ang pagkakulong para sa kanya ay naging panahon para sa pagmumuni-muni at kapayapaan. Noong 1984, tumakbo siya bilang assemblyman sa Batasang Pambansa, nanalo at nanatili sa unahan ng oposisyon. Pagdating niya sa Batasang Pambansa sa pagbubukas ng sesyon noong 1984, tuwang-tuwa at tumayo ang mga kasamahan niya at ang gallery crowd. Ito ay isang nakakaganyak na pagkilala sa kanyang katayuan sa politika ng Pilipinas at mahusay na ipinahayag ang malaking pagpapahalaga sa kanya ng kanyang mga kapwa mambabatas. Wala pang 2 taon, naganap ang 1986 EDSA Revolution. Tumakbo siya para sa vice-presidente noong snap election noong 1986 ngunit natalo. Tumakbo siya bilang senador noong 1987 ngunit hindi nakarating. Ang kanyang huling posisyon ng gobyerno ay bilang Managing Director at residenteng kinatawan ng Pilipinas sa Manila Economic and Cultural Office, ang de facto embassy ng bansa sa Taipei sa panahon ng Estrada Administration. Maaaring hindi napanatili ni Ginang Kalaw ang kanyang mga tagumpay sa politika, ngunit ang kanyang hindi matitinag na pangako sa mga layunin ng kalayaan at demokrasya, pag-unlad ng kababaihan, kapakanan ng pamilya at mga bata at ang kapakanan ng OFW bukod sa iba pa ay ipinamana sa kanya. Ang pagmamahal, paghanga at pasasalamat ng karamihang kumikilala sa kanya bilang isang tunay na kampiyon ng sambayanan at bansang Pilipino.
Eva Estrada Kalaw died on May 25, 2017 at the age of 96 due to an undisclosed ailment. She is survived by her daughter Chingby Kalaw Cuenca, sons Teodoro III, Salvador and Tyrone, as well as 13 grandchildren and 12 great-grandchildren. Her remains were laid to rest at Loyola Memorial Park in Parañaque City. Thank you very much for watching. And according to Vince Lombardi, perfection is not attainable, but if we chase perfection, we can catch excellence. Shout out and thanks to the comment of Nick M. Yap. Maraming maraming salamat po.